Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon po ay ituturo natin ang tamang paraan po sa pagsasagawa po ng Salatu Attaraweeh. So ang Salatu Tarawih po ay isinasala po natin sa gabi po ng Ramadan. At yan po ang sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Ang sino man na itayo niya yung sala sa gabi ng Ramadan, which is Tarawih, ay patatawarin sa kanya ng Allah ang mga naunang mga kasalanan niya o mga nakalipas na kanyang kasalanan. So ang Salatu Tarawih ay pwede pong isagawa ng jamaah, pwede rin pong individual kung wala pong jamaah, at sa mga babae po, pwede po sa bahay. At ang pinakamababang bilang po ng Salatu Tarawih ay walong raka'a po. So dalawa, dalawa, dalawang raka'a. So ano ba ang mga sura ang binabasa po sa bawat raka'a? So wala pong particular na sura ang binabasa po sa bawat raka'a. Pwede pong paulit-ulit niyo pong babasahin ang Suratul Ikhlas pagkatapos ng Fatiha. Pwede rin pong kung wala po kayong sa ulo, Fatiha lang, ay pwede pong Fatiha lang. Pwede rin po, halimbawa gusto niyo pong tapusin ang Quran sa buong Ramadan, so pwede po kayong humawak ng mushaf, yung Quran, at pwede rin pong cellphone na nandun po yung Quran at yan po ay inyong babasahin. Wala rin pong problema doon kung wala po kayong sa ulo. Kahit saan doon, maiksi man ang sala mo o mahaba ang sala mo, ay pwede pong humawak ng Quran o mushaf sa loob ng inyong sala dahil ginawa na po ito ng mga sinaunang pong matutuwid na mga tao. Okay. So, dalawa-dalawang raka'a po. So, pinakamababa, walong raka'a. Hindi pa po kasama ang witr. So, ang ipapakita lang po natin dito ay tarawih at wala pa po ang salatu witr. So, una, qibla, haharap ka sa qibla. And then, takbiratul ihram, titingin ka kung saan ka magpapatirapa. Yung intention po, hindi po kailangan bigkasin, ha. Yung magsasala ko ng tarawih na dalawang raka'a na nakaharap sa, hindi na po kailangan, bid'a po yun. Ang intention po sa tarawih, hindi na po kailangan bigkasin. Alam na po ng Allah ang isasala mo. Okay, start tayo. Walong raka'a po. So, ganito po ang paraan. Allahu Akbar. So, hindi natin masyadong pahabain. So, dito sa simula, ituturo ko lang yung simula, din pare-pareho na po yan sa susunod. So, basahin mo yung dua na panimula. Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk, o iba pang mga dua. Then, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Yan yung po babasahin. Then, Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Okay, so magdadagdag tayo ng sura. Kung dito, hanggang dito lang gusto mo, walang problema. Kung magdagdag ka ng sura, kahit anong sura po. Okay, halimbawa, Ikhlas lang. Bismillahir, yung bismillah, hindi na po lalakasan.
Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Okay? Then, Allahu Akbar. Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim. Depende sa'yo kung gusto mo pahabain to. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. So, then, i'tidal muna. Then, Allahu Akbar. Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la. Allahu Akbar. So, kung ano po yung mga binabasa dyan, naituro na po natin yan. Then, Allahu Akbar. So, babasahin natin. Pinakamababa, sunnah, tatlong beses. Then, Allahu Akbar. Then, Fatiha na naman. Alhamdulillah, magbismillah muna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Okay, pag wala ka sa ulo, so pwede mong kunin yung Quran. I-play mo ganyan. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. So, pwede mong basahin. Halimbawa, gusto mo mahaba yung sala mo. Kung maiksi lang naman, kahit pa, halimbawa, Ikhlas kanina, gusto kong ulitin yung Ikhlas, okay lang po yun. Then, pagkatapos, Allahu Akbar. Okay? Basahin yung binabasa sa ruku. Sami Allahu liman hamida. Basahin mo lang yan. Paulit-ulit lang naman yan. Then, Allahu Akbar. Yan. Allahu Akbar. Then, Allahu Akbar. Siyempre, huwag mo kalimutan yung mga binabasa dyan. Dinidemo ko lang po sa inyo yung paraan. Then, Allahu Akbar. Pangalawang raka'a, upo ka na matagal, magtashahud. Magsimula ka sa attahiyatu lillahi wa salawatu wat hanggang sa dulo. Sa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Galawin mo man yung kamay mo, hindi mo galawin, hindi po malaking issue yan. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid. Then, pagkatapos, Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Tapos na yung dalawang raka'a. So, ilan na lang kulang mo? Anim na raka'a na lang po ang iyong kulang. So, ganun lang po kadali. So, magdagdag ka ulit. So, pagdagdag mo ulit ng dalawang raka'a, okay? Sasabihin mo, Allahu Akbar. So, start ka ulit sa dua. Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka. So, yung dua pa rin kanina, ulitin mo lang yun every mag-start ka. Then, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Then, Fatiha. Then, sura na gusto mo. Then, pagkatapos nun, katulad, pabalik-balik lang. Allahu Akbar. Then, sami Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd. So, paulit-ulit lang, dalawang raka'a ulit. Ganyan. So, wala pong bago, mga kapatid. Yan. Yan. Then, ganyan.
Okay, so dahan-dahan lang po. Ito, demo ko lang po sa inyo. Hindi po ibig sabihin minamadali po natin. So basahin mo yung Fatiha, magdagdag ka ng sura, pwede mo hawakan yung Quran kung wala kang sa ulo. Then pagkatapos, ruku'. Yan. Then, sami Allahu liman hamidah. So babasahin po yung mga dua dyan. Then, ganyan. So, upo sa pagitan ng dalawang sujud. Then, Allahu Akbar. Then, ganyan lang po. Okay? Then, tashahhud ulit, attahiyatu lillah hanggang sa dulo. Innaka hamidun majid, hanggang pinakadulo. Then, salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Dito, apat na raka, pwede ka magpahinga. Magpahinga ka din, magdagdag ka ulit ng another na apat. So dito, kumpletuhin niyo po yung walo kasi pinakamababang tarawih po ay apat na raka po. Then magdagdag ka ulit ng dalawa pa. So anim na. Then pagkatapos salam ulit, then start ka sa subhanakallahumma bihamdik, every mag-start ka sa panibagong raka'a. Then dagdag ka ng dalawa. So walo na po lahat yon. So yan na po ang total ng Salatu at-Tarawih, walong raka'a, dalawa, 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 dalawa. Wala pa pong witr doon. Okay. So mayroon din po, pwede mo rin gawing 20 raka'a. Okay, so basta pinakamababang bilang ay walong raka'a po. So nasa sa inyo po 'yon kung ilang raka'a po ang gagawin. Basta pinakamababa po ay walo. So mag-start po ang oras ng tarawih after po ng Salatul Isha, hangga't hindi pa po papasok ang Salatu al-Fajr. Yan po. So napakalawak po ng oras ng Salatu at-Tarawih. So nasa inyo po kung ano pong sura ang inyong babasahin pagkatapos po ng Suratu Al-Fatiha. So ganyan po, ganyan lang po ang tamang paraan po sa pagsasagawa po ng Salatu at-Tarawih. So naway naintindihan po ninyo ang naidemo natin ngayon na paraan po ng pagsasagawa ng Salatu Tarawih. Wala pa po dito ang Salatu al-Witr at inshallah, mapapanood nyo rin po ang tamang paraan naman po ng Salatu al-Witr. Kasi ang witr po, pwede pong isunod natin agad after ng Tarawih, pwede rin pong ihihiwalay natin ang witr sa Salatu at-Tarawih. Okay? So ihiwalay natin ang video niya at abangan po ninyo ang video ng Salatu al-Witr. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.